Kala ko ba video?
Video, video, video! 1, 2, 3, go!
Iba talaga trip. Facebook na lang. Emo boy. Paano ka? Sa S309 po tayo. 307 lang. Yan.
Kasi di ko alam yun.
Tara, pasukin natin 311.
Matt, ay A29 SS10 Vixie Perez.
Uy, hindi, pre. Plus, ano ba? Ano na?
105 yun.
Ilan ka na sa quiz?
73 lang.
To interview, ha?
Ano ba sa'yo? 105 plus?
47.
Yun yung huli-huli.
55.
55 ka lang sa huli?
Oo.
Ang hindi ganyan computation yun.
May equivalent yan kada quiz.
Kaya nga, ano?
May hindi naman sa
Ba't pumasok yan?
Ano yan, video? Ano yan, video?
Facebook na lang. Ba't dito kayo pumasok? Ang kakapal. Sara mo.
Pumasok sila gago.
Nasa ano yun, nasa kwarto sa taas.
Sige. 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 Sige lang. Prop sa Humanities. Prop Bantay. Sa Facebook ko na lang ilalagay. Mamaya na. Mamaya na. Facebook ko ilalagay ito eh.
Ano ba yung video?
Oo.
Sino ba nagsabi?
Aray! So ano, Facebook ko ilalagay ito.
Video? Slideshow, slideshow.
Goodbye. Hindi, doon pa pala. Ang ano po namin, Weirdo. <laughs> Ang nasindi nitong ilaw. The walls. Lyceum.